Magandang araw mga kapatid sa pananampalataya. Muli tayong magkakasama dito sa Dale's Catholic Corner. Ang tanong natin ngayon ay,
May question ako sa iyo, brother. Kapag ako ba ay bininyagan na, kailangan ko pa ba magpakumpil para maligtas? Sa Unang Pedro tres twenty-one nakasaad na ang bautismo ay ang simbolo ng uh, kaligtasan. Hindi nakalagay, hindi doon nakalagay na ang confirmation or pa, ang pagpapakumpirma ang simbolo ng kaligtasan, kundi ang bautismo. So, bakit pa kay, bakit ang mga Katoliko ay nagpapakumpirma kahit sila ay nakatanggap na ng simbolo ng kaligtasan, which is ang bautismo? Hihintayin kita, brother.
may mga tanong na ganito dahil malinaw ang sabi sa First Peter chapter three verse twenty-one, tayo ay naliligtas ng binyag, hindi sa pag-alis ng dumi ng katawan, kundi bilang pagsusumamo sa Diyos ng isang malinis na budhi sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo. Kaya nga mga kapatid, parang sapat na ang binyag. Pero sa simbahang Katoliko, may mas malalim tayong pag-unawa na nakaugat sa Biblia at sa unang simbahan. Ang binyag, ang pundasyon, hindi ang katapusan. Tama mga kapatid, ang binyag ang ating unang hakbang, sabi ni Jesus. Maliban na ang isang tao ay ipanganak sa tubig at espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Mababasa natin ito sa John chapter three verse five. Sa binyag, napapatawad ang original sin. Nagiging anak tayo ng Diyos at nasasali sa simbahan. Ngunit tandaan natin ang pundasyon ay hindi pa ang buong gusali. Ang binyag ay simula ng paglalakbay pero kailangan pang palakasin at kumpletuhin ng kumpil. Ang ilang kapatid nating Protestante ay naniniwala na sapat na ang pagdedesisyon para kay Kristo at ang binyag. Ngunit sa Katoliko, sinusunod natin ang halimbawa ng mga apostol mismo na nagturo na may karugtong pa ang sakramento, ang kumpil. Ano ang kumpil? Ito ang sakramento na nagbibigay sa atin ng kapuspusan ng Espiritu Santo upang maging ganap na Kristiyano at matapang na saksi ni Kristo. Matapos umakyat si Jesus sa langit, nangyari ang Pentecostes at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu. Mababasa natin ito sa Gawa chapter two verse one to four. Dito natin nakikita ang larawan ng kumpil. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng lakas upang ipahayag si Kristo ng buong tapang, mga kapatid. Sa Gawa chapter eight verse fourteen to seventeen, nabinyagan ang mga Samaritano ngunit hindi pa nila natanggap ang Espiritu Santo hanggang dumating sina Pedro at Juan at ipinatong ang kamay. Gawa chapter nineteen verse one to six, ang mga alagad sa Efeso ay nabinyagan sa binyag ni Juan. Ipinatong ni Pablo ang kanyang kamay matapos silang mabinyagan sa pangalan ni Jesus at bumaba ang Espiritu Santo.
Hebrews chapter six verse one to two, binanggit ang pagtuturo tungkol sa binyag at pagpapatong ng mga kamay. Ito ang malinaw na tanda ng kumpil. Ano ang kaloob ng Espiritu Santo? Sabi sa Isaiah chapter eleven verse two to three, pitong kaloob ang dala ng Espiritu: karunungan, pangunawa, payo, katatagan, kaalaman, kabanalan, at takot sa Diyos. Ayon sa C C C thirteen oh three, ang kumpil ay nagpapalago ng biyaya ng binyag, nagbubuklod sa atin kay Kristo at sa simbahan nagbibigay ng, ng Espiritu upang maging saksi sa pananampalataya. Ngayon, paano kung may taong nabinyagan ngunit hindi nakatanggap ng kumpil? May valid reason ba ito o wala? Halimbawa, isang sanggol na nabinyagan ngunit namatay bago makumpilan at isang Kristiyano na may matinding sakit o nabuhay sa lugar kung saan walang pari o obispo na makapagbigay ng kumpil. Sa mga kasong ito, ang awa ng Diyos ay hindi nakatali sa sakramento. Kung may pagnanais sa puso, ngunit hadlang ang sitwasyon, sapat ang biyaya ng Diyos, mga kapatid. Sabi sa C C C twelve fifty-eight to twelve sixty-one, may baptism of desire at baptism of blood. Ganoon din kung may desire for confirmation, ngunit imposible sa sitwasyon. Ang Diyos mismo ang kumikilos, mga kapatid. Ngunit ibang usapan ang taong may pagkakataon na na tumanggap ng kumpil, ngunit sadyang tumanggi o walang pakialam. Sabi sa C C C thirteen oh six, ang lahat ng binyagan ay obligadong tumanggap ng kumpil sa tamang panahon. Ang pagtanggi ay hindi automatikong kawalan ng kaligtasan, pero ito'y pagtanggi sa grasya ng Diyos. Ang taong walang kumpil ay magiging mas mahina sa tukso at kulang sa espiritual na lakas para maging tunay na saksi ni Kristo. Kaya mga kapatid, malinaw, ang binyag ang simula, ito ang naglilinis at nagsasama sa atin kay Kristo. At ang kumpil ang pagkumpleto, ito ang naglalagay ng Espiritu Santo sa ating buhay upang maging tapang at lakas natin bilang Kristiyano. Mga kapatid, kung ikaw ay nabinyagan, ngunit hindi pa nakukumpilan, huwag palampasin ang biyayang ito. Ito ang Pentecostes na ibinibigay ng Diyos sa iyo ngayon. Kaya mga kapatid, huwag natin itong ipagwalang bahala. Ako si Dale ng Dale's Catholic Corner. Kung nakatulong sa inyo ang paliwanag na ito, i-like at i-share ito upang marami pang maliwanagan tungkol sa ating pananampalatayang Katoliko. Hanggang sa muli, at manatili tayong puspos ng Espiritu Santo. Pro Deo et Ecclesia.